Hindi ko alam kung bakit pero matagal ko nang gustong isulat ang kwentong ito. Para bang may bumubulong sa akin na kailangan ko itong ilabas kahit matagal na itong tinagong sikreto ng pamilya namin. Hindi ko na lang babanggitin ang tunay na pangalan o lugar para hindi rin kami makilala. Pero isa lang ang sigurado, hindi ko ito makakalimutan habang buhay. Labinlimang taong gulang ako noon at meron akong tiyuhin sa ama na nasa edad na dalawamput pito. Si Uncle, isang guro sa private school na pinapasukan ko, ay tahimik, palaging kalmado at tila laging may sariling mundo. Kahit maraming nagtuturo sa paaralan, kakaiba ang presensya niya. Hindi siya malapit sa kahit sinong estudyante o guro, maliban sa akin. Siguro dahil kami lang ang may koneksyong dugo. Sa kabila ng tensyon sa pagitan ng mga pamilya, pinayagan siyang maging guro ko. Ayon sa kwento ni Papa, pinutol ng kanyang mga magulang ang ugnayan sa amin dahil hindi nila matanggap si Mama. Kesyo daw, sisirain nito ang bloodline ng pamilya nila. Hindi ko rin maintindihan pero masyado silang mapagmataas. Kaya sa paaralan lang kami nagkakaroon ng pagkakataong makapag-usap ni Uncle. Tahimik lang siya palagi pero may mga pagkakataong bigla siyang nagtatanong ng personal. Isang araw, matapos ang klase, nagyaya siyang kumain kami sa faculty room. Habang kumakain kami, bigla siyang nagtanong, "Kumusta na si kuya mo? Si papa mo? Wala pa bang ginagawa sa'yong kakaiba?" Medyo natawa ako sa tanong niya. Sabi ko, "Hindi po yun ganyan. Wala pong ganun sa amin." Napangiti siya ng bahagya, pero agad ding nagbago ang kanyang tono. Kinuha niya ang isang makapal na sketchbook na may asul na pabalat mula sa ilalim ng kanyang mesa. Walang nakasulat sa labas, maliban sa isang quote sa ibabang kanan. "My pieces is for the unseen, as my life is for him." Binuksan ko ang libro. Sa unang pahina may guhit ng isang pares ng paa na tila nakahiga sa kama. Sa harap nito ay isang lalaking may hawak na lampara, nakaharap sa isang tila portal o bilog na pintuan. Sa ilalim ng sketch ay may nakasulat, "The First Night and Him, L V" Puro sketches ang laman ng libro. Iba't ibang nilalang, may mga pakpak, may tila gawa sa usok, may nakatago ang mukha. Parang mga halimaw na galing sa panaginip o bangungot. Hindi ko maipaliwanag pero kakaiba ang pakiramdam habang tinitingnan ko ang mga ito. Nagtanong ako, "Artist pala kayo, Uncle?" Sumagot siya ng, "Hindi ako tulad ng ibang artist. Hindi ko sila ginuhit dahil gusto ko. Kailangan ko lang." Bakit po? May dahilan, may tungkulin. Itinuro ko ang mga inisyal na L V sa ibaba ng bawat sketch. Bakit L V ang lagda niyo? Hindi ako ang L V. Siya ang gabay ko, tagapagtanggol ko. Sino siya? Tao ba siya? Bigla siyang naging seryoso. Huwag mo nang itanong. Darating din ang panahon. Pagkatapos nun, nagsimulang bumigat ang atmosphere. Tahimik na lang siya. Tinago ulit ang libro sa ilalim ng mesa at lumabas ng faculty room para raw magpahangin. Naiwan akong naguguluhan pero may kaba na rin sa dibdib. October twelfth, twenty twenty-three. Dumating ako sa eskwelahan na may kaba. May mga bulong-bulungan. Patay na raw si Uncle. Hindi ako makapaniwala. Hanggang sa makita ko ang lola ko, ang ina ni Uncle, kasama ang mga trabahador. Inilalabas na ang mga gamit niya mula sa room. Nakita ko ang sketchbook na asul na yakap-yakap ng lola ko. Parang may nagtulak sa akin na kunin iyon pero hinarangan ako ng mga tauhan nila. Galit ang tingin ng lola ko bago sila tuluyang umalis. Hindi kami pinayagan ni Papa na dumalo sa burol o libing. Sabi raw, binangungot lang. Pero ramdam ko, may mas malalim pa sa likod ng kwento. Paulit-ulit na bumabalik sa isip ko ang mga drawing sa sketchbook. Parang may mga katulad sila sa mga halimaw sa pelikula, pero mas totoo, mas makapangyarihan. Bakit lahat ng sketch ni Uncle ay may lagda ni L V? Sino siya? Bakit bigla na lang namatay si Uncle? Hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin ang tanong na yon. Para bang may naiwang tungkulin sa akin. Hindi ko maipaliwanag pero parang may humihiling na ipagpatuloy ko ang naiwan ni Uncle. Na ako na ngayon ang dapat makakita sa kanila. Siguro nga, minana ko rin ang kanyang kakayahan. My pieces is for the unseen, as my life is for him. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.